Kinumpirma ng Overseas Workers Welfare Administration, O W A, ang pagbubukas ng O F W V I E D Lounge sa loob ng Ninoy Aquino International Airport and A Terminal one. Ito ang magsisilbing pahingangan ng ating mga O F W habang naghihintay sa kanilang flights. Para mas mapaganda ang kanilang travel experience, mayroon ding welfare officers dito na mag-assist sa mga pangangailangan at sasagot sa mga katanungan nila twenty-four seven.
Imbes na mga V I P lounges na, na ang lalaki, eh bakit hindi na natin convert sa O F W lounge? Mga yon.
Walang maranasan naman nila kung paano yung tinitreat ng, uy, iba ang aking lugar. Uy, kukuha akong kape, walang bayad. Lagi ka mag-ano na saan ba ako pwedeng tumambay, makapag-charge sandali ng telepono, alam mo na, mga bagay na gano'n. Ma-, ma-, ang wifi, bibigay na kagad sa iyo yung password.
Nice.
Sir James, ito na yung lounge.
Nagkaroon ng brownout, January one. Eh, lahat sila nakatambay lang sa labas, walang maupuan, walang mapaliguan, o walang, you know, eh, kailangan nating meron, at least masabi dito muna kayo. Eh, at least dito, eh, kung gusto mo mahiga sa sahig, <laughs> ako makakahiga ako dyan. Dyan.
Inaasahang sa mga susunod na linggo ay matatapos na ang O F W Lounge sa N A I A Terminal one. Dagdag pa ni O W A Administrator Arnel Ignacio, babantayan ang lounge ng mga tauhan ng O W A o ng Department of Migrant Workers para matiyak na may tutulong sa mga bumabiyaheng O F W. Ito naman ang ginagawang O F W Lounge sa Terminal three. Mas malawak at posibleng magkaroon pa ng shower area para sa mga O F W.
Lubos na ikinatuwa ito ni Sen Idol Raffy Tulfo na matagal nang isininusulong ang pagkakaroon ng V I P Lounge para sa O F Ws sa mga paliparan sa bansa. Matatandaan na inihain ni Sen Tulfo noong April labing siyam ang Senate Bill, S B, No dalawang libo at pitumpu't pito o Balikbayan Hub Bill na layuning palawigin ang pagkakaroon ng O F W Hubs sa lahat ng international airports sa Pilipinas at mga central hubs sa ibang bansa. Ito ay para na rin masiguro ang walang hassle na pagbiyahe ng ating mga O F W. Sa kabilang banda, pinasalamatan ni Sen Idol ang O W A sa serbisyo nito para sa ating mga O F W at sa patuloy nilang pagtutok sa kanilang mga pangangailangan. Malapit na ring matapos ang construction ng isa pang O F W Sleep Lounge sa N A I A Terminal tatlo.
Kulang-kulang na papeles, and some, madalas may mga nilalagay sila sa maleta nila na hindi pwede. So magtatagal ngayon sila sa counter, magdi-debate, and you know, we don't want that. May- Yung time, yung military uh, time, madalas naiiwan sila ng ng eroplano. Hindi mawawala ng tao ang lounge, and ang O W A naman is just, is just a few steps away, <laughs> a few kilometers away.
Tatlong O F W ang nagtungo sa Terminal one O F W Lounge nang mabalitaan nila ito sa social media. Biyaheng Singapore ang tatlong O F W.
Oh, maganda, maganda. Sa tagal ng panahon, ngayon lang nangyari to. Oh, ilang years na. Ilang years na kasi sa serbisyo, more than twenty years. Pero ngayon lang yung nangyari itong
Wala. Talagang mapahingahan yung O F W. So, ah, kaya sa upuan kasi occupied na ng humihiga. So, limited yung ano natin, yung upuan, and then yung iba higaan, wala na. Sa lapag, sa lapag na lang makikita mo, sa lapag na lang nag-ano, nag, ah, nakaupo. Sana lahat ng terminal mayroong ganito.